Good morning, guys! So ayan, dito sa Hong Kong, alam naman natin, katatapos lang ng Chinese New Year. So ayan ang Hong Kong. So dahil katatapos lang ng Chinese New Year, super busy si Inday. May mga naipon naman ako mga laisee, kaso lang, dahil super busy nga ako, wala akong time na bilangin siya. So ayan, inilalagay ko lang siya dito. Ayan, sa kahon na to. Bakit blurred? What happened? So, ayan, tingnan natin muna. <laughs> Ayan, ayan, mga abubot pa to. Ito naman, dahil, ayan. Tarara! <laughs> So, ayan, ang aking mga naipong laisee. Wala pa akong time na bilangin siya, guys. Ayan, medyo marami-rami rin naman ng konti. So, <laughs> ayan. So, hindi ko alam. Siguro sa linggo ko ito bibilangin pa. Ayan. <laughs> Ano siya? Wait lang. Ayan. <laughs> Pero, alam nyo guys, konti pa lang to. Nabawasan nga to. Usually, sa mga previous, sa mga Chinese New Year ko dito, marami-rami pa nito. Pero, konti lang ang ano ngayon. Konti lang ang mga naipon ko ngayon. <laughs> Ayan. May isang 1K dito. Mga 1K, 500. Ito yung alam kong 1K. Ayan. Galing kay amo to. Ayan, mabigat-bigat pa, oh. <laughs> Tapos, saan ba yung, asan ba yung, yung 500? Tatlong 500 dito eh. Ayan. <laughs> Ayan, magugulat kayo bakit Dear Comila ang nakasulat. Kasi ito ang name ko dito sa mga amo ko. Kasi alam nyo, yung panganay na anak, kapangalan ko. So, Comila. Ayan. <laughs> Dear Comila. Ayan. Happy Chinese New Year. Ayan, May. Ayan, kapangalan ko yung nagbigay, yung panganay. So, ang pangalan ko sa kanila is Comila. To avoid confusion daw. Ayan. Diba? Ito yung isang 500. Hindi. <laughs> Ito naman sa dati kong amo na anak din ni amo ngayon. Ito isang 500 din. Ang ayan. May mga tape-tape pa siya. At saka ito dalawa. Tig-isa sila. Ayan. Ito yung dalawang 500 din na alam ko. Tapos, itong galing kay panganay. Tapos, yung ito yung galing kay, hindi pala yun. Saan ba yung win? Ito yata. Ito. <laughs> Galing kay amo naman, 1,000 to. So, ayan, mga naipon ko lang ang mga to. Ayan. So, saka na natin bibilangin siya, guys, pagka may time na tayo. Super busy pa ang Inday. So, ayan. Thank you guys for watching. Bye-bye!